At good morning mga mare. Ang aming bibi Ibo ay naghuhugas daw siya. Ayan o. Hugas daw siya. <laughs> Ayan. Hugas daw muna siya ng plato. Ako naman ay nagsasaing kasi. Aba, hugas. Hugas na, naglaro na siya ng ano oh. Teka lang, tingnan ko may aking sinaing. Okay, nagsaing na kasi ako. Ready for tanghalian. Okay. Okay na yan, anak. Okay. Tapos, papakita ko sa inyo ang ginawa ni Habi. Pero ngayon meron siyang gagawin. Labas tayo. Hagdan. Hi, mahal. Yan siya, hugas daw talaga. Akala mo talaga naghuhugas eh. Okay. Ito yung aming likod bahay. May tao dun sa kabilang bahay. Bak bahay bakasyonan kasi. Ganda naman ng butterfly. Ayan, tapos may dog dito sa amin yan. Nakikituloy. Ganda ng butterfly. Yellow. Ito yung aming backyard. Dito noong araw yung aming maraming mga gulay. Ang dami kong tanim dito na okra. Tsaka kamote. Ayan ang ginawa niya. Babakuran kasi namin dito. Yan mga mare. Hindi pa siya yari. Pero mahaba na. Ayan na. Ay, naku, nadapa ako. <laughs> Ayan, ganda na. Ayan ang aking mga sampay. Ayan. Mm-hmm. Dahil sa tagal namin na nawala dito. Five years. Ang ganda na kailang badyang, oh. One million daw yan. Kasi ang laki. Happy, oh. Meron din ako niyan, papalakihin ko. Yung halaman namin. Ito yung halaman ko. Ito yung badyang ko. Okay siya.
Di pa rin talaga tapos, Ibo. Papaya. Ah. Lawak ng aming paligid. Ah. Diba? Ganda. Yan pa rin si Ibo naghuhugas. Sige, hanggang dito na lang, mga mare. Papasok na ako. Kasi maglalaba pa ako. Ayan pa rin siya. Talagang naghugas daw siya eh. Puro lang naman ang ginawa niya. Asaw-asaw, anak. Ah. Okay, mga mare, bye-bye. Hanggang dito na lang. Sana panoorin niyo ang aming mga videos ni Ibo. Babu!